Doon sa ano, elementary?
Oh. Ayan, what's up mga Kaluds Idol? Nandito si boss, mamasad ko. I-refill ko yung mga lamig-lamig niya, yung mga Kaluds Idol.
Yung
Yan. Yan, kumpare ko.
i-repair.
Yan.
Guys, follow lang kayo sa
Leo Vlogs.
Leo Vlog.
Leo Vlogs. At ito po, titindi po ang kanyang mga masahe, mga tirada.
Yan.
Yan, nakikita nyo po, humahagod.
Hello vlog.
Yan.
Welcome to my guys.
Yan po, nakikita po natin na napakalupit po niya magmasahe, mga guys.
Magaling, tanggal ang ano, tanggal pati kaluluwa.
Ayan po, tanggal po. Lasap na lasap po. Napakalupit guys.
Shout out sa mga taga-kampo dyan.
Ayan po.
Yan, shout out mo.
Shoutout po kay Lano, Ate Linda, kay Maring Linda oh.
Kay Ate Linda.
Ah, si Boss Leo. Ah, si Paring Leo, ayan. Napakalupit talaga magmasahe. Hagod na hagod po mga guys. Kaya kung gusto po magpamasahe, contact lang po sa kanya.
Yan, oh. PM lang, PM.
PM lang po.
Leo Vlogs.
Leo Vlogs po.
Leo Vlogs.
PM lang, napakatindi po mag ano.
Pagod.
Pag magandang babae, libre.
Libre.
Panigurado.
Patay tayo kay Linda. <laughs> Guys, biro lang guys.
Hindi, discount.
Patay tayo kay Linda.
Discount lang. May discount lang po.
May discount lang.
Cut mo na.
Oo.
Cut na lang.
Ah.
Cut mo.
Oh.
Napakahagod po niya, no, boss?
Magaling to si Kuya Leo kasi bata pa lang kami. Ito nang naghihilot sa amin.
Guys, PM lang po sa mga gusto magpamasahe dyan.
Itag mo ako dyan ah.
Oh.
Yan po guys, nakikita po natin. Sobrang hagod po.
Sa YouTube ko ilagay yan.
Yan guys.
Huwag sa YouTube. Mas maganda.
Kasi maganda sa YouTube, marami akong ano sa YouTube.
Lahat po na may sumasakit po dyan. Kayang-kaya po tanggalin yan ni Boss Leo. Sa isang himas lang. Yan po guys. Kitang-kita naman po natin ang mga galawan. Talagang napaka-professional po. At graduate po yan ng therapist po ha.
Isda. Isda, guys.
TESDA. Talagang napakaalam niya kung nasaan po yung mga masasakit. Yan guys. Kitang-kita po natin.
Oh, yan si boss, yan si boss.
Ayan po si Boss Lito.
Yan. Suportahan nyo ang kanyang pag-exercise.
So, opo. Habang siya nag-exercise ho.
Kagigising lang sa ano yan.
Kagigising lang galing
Kagigising lang niya. <laughs> Alas 12.
Siguradong hagod po yan mga bossing. Yan po.
Follow nyo si Leo Vlogs.
Subscribe na rin sa aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, what's up mga kaludi?
Yan po, subscribe po and follow sa kanyang Facebook account.
What's up?
Ayan po, nakikita po natin, oh. Napakatindi po.
Ito lang yan sa Canlubang Calamba. Punta na kayo.
Ito po. Matindi mga hagod po, mga guys.
Ano no? Matalubog no?
Oh, yan.
Pwede po kayo mamili kung soft o hard. Napakatindi po niyan, mga bossing. Pero siyempre, saan ka, Jo? Saan ka ba mag-ano?
Ano lang ako?
Soft o hard?
Sa medium lang, medium.
Medium. Mas masarap ang hard.
Wala, matigas ang, malakas ang ano ni Mang Larry. Ay, Mang Larry.
Mang Leo.
Mang Leo, Kuya Leo.
Malakas ang hagod, mga lods.
Malakas ang grip, malakas ang grip. Malakas po ang grip niya. Kaya kung gusto niya ng hard,
Mild lang, oh. Pag gustong hard, hard.
hard po.
Bata pa lang kami, si Kuya Leo ng ano.
Oo. Naalagaan ko na to. Pag nagpapahilot sila, tinatawag ako mga kalods idol. Ayan. Kung gusto nyo magpapamassage, ayan, PM lang kayo. Ayan.
PM lang guys.
Comment kayo sa mga upload ko. Ayan. Pag malapit-lapit, pag malayo, medyo mahal.
Oo.
Pero pwede pag-usapan.
Oh, pwede pag-usapan. Depende sa pag-uusap mga guys.
Pwede pag-usapan yan.
Subscribe nyo na si Mang Leo ha.
Subscribe sa aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, what's up? Ayan mga kaludi.
Yan po guys. Follow lang po and subscribe sa kanyang Facebook page at kanyang YouTube channel.
Maganda kasi sa ano, sa YouTube kahit mahaba man. Okay lang sa ano kasi sa Facebook pinuputol.
Facebook bawal.
Pinuputulan yung ayaw ng mahaba.
Yan po. Okay na to?
Okay na yan. 2 minutes, 2 minutes na yan.
Oh, guys, sige. Subscribe lang po kung may gusto magpamassage o service kay Boss Leo.
Gusto. Boss Leo. Ayan.
I-chat nyo lang po, PM is the key.
Yan, bye-bye.
Sige po. Babayo po.
Garantisado, garantisado magaling.